Ako ang unang maglalaslas ng liig. O, di ba? So, siyempre, mahal ko. Magkatabi kami nung asawa ng sulsulero. Na, in fairness, mabait yung asawa eh. Naging sekretary ko pa siya in one of my clinic. Sabi, tulog na tayo, ganyan, ganyan. Kasi maaga pa tayo bukas. Magkakatay tayo ng manok. Ah, okay. B, nagkatay ako ng manok, B. Yung pinipitik pala yun sa liig. Mm. Gaganunin mo ng blade. Tapos itatali. Ay, nakatali yung paa. Tapos babalibu, babalahibuhan. I-undress. So, kung magbibili pa kami ng undressing machine, magkano twenty thousand din. More or less, ang nagastos ko, umabot hundred thousand. Hindi sa pagbibiro. Sa five hundred na sisiw. Kasi may second batch pa eh. <laughs> Hindi na. Sa first batch ng five hundred, sa first batch ng five hundred, tinawag ka ng mga silingan, mga kapitbahay. Hindi ko alam kung bakit, kung babayaran ba namin yung mga kapitbahay, or yung iba, binibigay na lang namin yung mga talitis. Yung mga, unsa da ito? Bituka, yung butchi, yung mga ganon. Yung kinihingi ng kapitbahay. So, so nalalaman. Nalalaman ng mga taga doon na bakit siya nagkamanukan. Ah, may bakla, may sponsor na doktor, may sponsor na dentista. Ah, o di, lumalaki yung issue. Lumalaki yung issue. Kumakalat, di ba? Lumilipad ang balita. Hanggang sa, tapos na yung katayan, na, natapos na alas nuwebe, na, putang ina, parang naisip ko, dentista ako, ah, ba't ako nagtatanggal? Mahal ko eh. Tatanggal ako ng balahibo ng manok, putang ina. Hanggang sa, wala pa lang, di, dre, malinis na, pambenta na, dress chicken na. Ang putang ina, wala pa lang pagbebentahan. The law of supply and demand. Ang dami naming supply na manok, wala naman palang pagbabagsakan. Walang pagbabagsakan ng palengke. Walang pagbabagsakan ng... Ang sakit sa ulo, mi. Putang ina, bakit? Ang daming manok nito. Ano to? Aadobohin natin lahat? Di. Mi, nilako namin yun. Nilako namin yun. Pinagpo-post namin yun sa Facebook. Sa marketplace, nagbebenta kami ng manok. Na, ang nanay ko, bumili ng manok, naawa sa akin. Na parang, akala ko tinutulungan niya ako, akala ko supportive yung nanay ko. Yung pala pinagtatawanan ako. Sabi ng nanay ko, yung sampung manok mo, isang pasta mo lang yan eh. Ha? O nga no. Doon ko na-realize. Oh, yeah. Nakarating sa, nakarating sa asawa niya na nagkatay na kami ng manok. Na-harvest na yung manok. No? Kasi parang yun ang plugging nila, may communication na kami. Magpapadala ako ng pera pag na-harvest na yung manok.
Oh, eh wala nga pagbabagsakan. Ako rin ang bumili. Putang ina, ako bumili ng sisiw. Ako nagbili ng patuka. Ako nagpagawa ng kulungan. Ako nagkatay. Ako bumili. Putang ina mo. Saan ka nakakita nun? Ha? Saan ka nakakita nun? Para ako nag-trip, di ba? Magagawa mo yun? Bumili ka ng sisiw? Pinalaki mo, kinain mo, pwede. Pero ikaw, pinalaki mo, ikaw pa bumili. Gago, lakas ng tama mo, pre. Be, nalaman ng asawa. Nagpa-bawsi. What is bawsi? Violence of va- violence against women and children. Ang, ang, ang ex ko. Putang ina. Bakit? Kasi hindi nagsusustento. Eh putang ina, wala nga kaming kinita sa manok eh. Ano ibibigay ko? Pera ko? Dumating ang... Magkano yung ayuda? six thousand to eight thousand. Dumating yung ayuda. Nya, wala akong ayuda eh. Hindi ko alam kung bakit wala akong ayuda, mga dentista. Kinuha ko yung ayuda. Sabi ko wala akong nakuha. Wala akong nakuha sa pinagti-, pinagtitrip ninyo. six thousand, kinuha ko. Be, ang, ang eksena, ang eksena niya, ang akala niya, ang lahat ng ito ay may kapalit. Binibigyan mo ako ng pera, pinapatayuan mo ako ng manukan, kapalit sex. Titirahin kita. Ganon. Oh, huwag ka na magtampo, titirahin naman kita mamaya eh. Ha? Ganon tingin mo sa akin? So, to, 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 to make things short, um, to make the long story short, <coughs> binalik ko yung ayuda. Kasi kailangan magpadala ng pera, kundi mababawsi eh. Hindi ko nga alam yung bawsi na yan, ngayon ko lang nalaman eh. Nagkabaranggayan. Hindi na ako umattend sa barangay. So, binigay ko yung pera. Dinagdagan ko pa. Dinagdagan ko pa. Para dun sa dalawa niyang anak sa asawa. Kasi kailangan niya mag, ano to, sustento. Ngayon, ganito nga ang eksena. Nag-usap sa barangay. Ang sabi, ang sabi, ah, uh, magkano ba ang kinikita ng asawa mo? No? Nag-usap eh. Pero wala ako dun. Wala naman siyang trabaho eh. Pero may bakla. May bakla ang asawa mo. Di ba? So, kailangan magsustento ka. Eh, mi, ang sakit sa ulo, mi. Mi, ang gulo. Ang gulo talaga. So, eh, syempre, tayo marupok. Ako kasi, ako kasi yung eksena ko. Ah, kaya natin to. Huwag tayong susuko. Love will keep us alive. I believe in the power of love. Kaya bumili tayo ng pangalawang <laughs> batch.
Siya nagsabi, bili pa tayo ng another five hundred na manok. Putang ina, hindi na natapos. Bumili pa another. This time, in-extend na ang kulungan. Mas malaki na ang kulungan, te. Extended na ang kulungan, te. Diba? May mga sisiw doon kasi yung iba hindi mo naman sabay-sabay kakatayin kasi hindi naman sabay-sabay lalaki. May manok dito, may mga sisiw doon, putang ina. Farm bill. Kasi, bibili pa ng baboy at baka. Ah, doon ako umalma. Doon ako umalma. Sabi ko, kasi walang, walang mabigay eh. Beb, baka gusto mong ilaban pa natin to ng baboy tsaka baka. Oh? Kasi yung baka daw, hinahayaan lang. Ilagay mo lang sa kakain lang ng damo. Ganun daw, pero malaki daw ang bawi. Dagdagan mo kaya ng isda. Putang inang yan. Isda, magbenta tayo. Tilapia, hito. Tanga lang, tanga lang. Alam mo, <clears throat> alam mo, hindi ako pumayag. Sabi ko, hindi mo nga, nasus, hindi mo nga natugunan or hindi mo nga na, napanagutan tong negosyo na to, na manukan. Mag, mag, magre-request ka pa sa akin ng bumili ng baboy at baka. Ah, hindi ako pumayag. Alam mo, hindi ko alam yung salitang, ano sa gaslighting? Gaslighting? Gaslighter. Yung choose among the following. <laughs> Yung gaslighting, hindi ko alam, no? The audacity, ang sagot niya sa akin, no? Ganyan naman kayong mga edukado at mayayaman na tao eh. Wala kayong tiwala sa amin porket magmamanok lang ako. Boom, me. Na hindi ko alam yung gaslighting. The audacity na ako pa, ako pa, ako pa mali. Ah, ako pa pala. Ako pa naging mata pobre. Na hindi kita tinuloy ng baboy at baka. Hindi daw, hindi daw ako nagtitiwala. Wala kang tiwala sa akin. Ganyan kayong mayayaman. <sighs> Ay, O A. Pucha talaga. Pucha talaga. Putang ina talaga. Di. Anong nangyari? Um, nag-send ng video yung asawa. Ang, ang content, no? Ang context ng video. Hi. Oh. Love ka ba ni Daddy? Hindi. Sumagot yung bata. Hindi. Bakit? Kasi may iba na siyang mahal eh. That was the video. Sinend. Kasi hawak ko yung Facebook eh. Hawak ko yung account. Nabaliw. Nabaliw ang guy. Hinamon ng suntukan ng mga kapitbahay namin. Naglasing. Nagdala ng babae sa manukan. Putang ina. Manukan na, may, may babae pa.
Sabi ko, sabi ko, ah, I can't take it anymore. Hindi ko na ito kaya. At saka tinetext na ako ng asawa. Sabi ko, tama na to. Hindi, hindi na maganda. Hindi na ayos. Bumalik ka na sa pamilya mo. Hindi na, parang, ano na to eh, patulpo na to eh. Hindi na maganda eh. Ako tong nahihirapan kasi ako tong nagsusorry sa kapitbahay na every time na maghahamon ka ng suntukan. Ako tong nagpa, nagpupunas ng mga binabasag mo. Ako tong nagpupunas ng suka mo kung saan-saan kasi naglalasing-lasing ka na. Sabi ko, oh, oh, ayoko na, ayoko na. Then, ang nasa isip ko that time, para manahimik yung babae, magbigay ng isang milyon. Para hindi mo na kami guluhin. Kasi ayaw rin naman ibigay yung bata sa amin eh. Kasi kailangan may makuha siya. Sustento, no? So, oh my God, bakit ganun? So, yun ang mga nasa isip ko. Isang milyon lang kaya ko. Ah. Pero sinabi, in fairness, yung pamilya mabait. Yung pamilya ng guy, huwag mong gagawin yan, Doc. Hindi yun, hindi yan matatapos. Hindi mo kailangan bigyan ng pera yung pamilya. So, okay. Ah, anong gagawin ko? Hiwalayan mo na lang. Hiniwalayan ko. No? Hiniwalayan ko. I was so devastated that moment na hindi ko na ma-decipher kung ano ba tong ano nararamdaman? Lungkot ba to? Ano ba to? Ah, yamot? Pikon? Broken? Ah, galit? Hindi ko na talaga alam. No? Hanggang sa, sabi ng nanay ko, umuwi ka na dito. Which is nahihiya ako. Kasi inilaban ko siya eh. Inilaban ko sa pamilya ko. Sabi ng nanay ko, umuwi ka na. Nangungupahan ako eh. Then, umuwi ako sa, sa umuwi ako dito. Dito sa bahay namin. Dito. Isang gabi, naglalakad ako. Tulala. Hindi ko na alam kung saan ako nakarating. Ang layo na pala ng nalakad ko. Dahil wala ako sa sarili. Wala talaga. Sobrang, sobrang, ang gulo ng isip ko. Talaga. Hanggang sa pinilit ko matulog. No? Pinilit ko. Noong time na to, wala pang, wala pa tong wifi eh. Wala ko talagang gagawin, matulog ka talaga. Ayoko na rin mag-social media kasi nga, syempre, i-stalk mo, di ba? Pinabalik ko na siya sa pamilya niya, eh. Magsama na kayo. Okay lang ako. Ah, uh, kinabukasan, nagising ako na ah, uh, parang malungkot pa rin ako, no? Nag-aagahan kami. Pag napansin ng nanay ko, yung nanay ko nga pala, wala namang pakialam. Putang ina mo, kalalaki mong tao, kabakla mong tao, pag-uusapan natin love life mo. Hindi yun, hindi ako pinapakialaman ng nanay ko. Pero ramdam ng nanay ko kung bakit, kung bakit may, may, hindi, di ba? Dead ma ang magulang natin, lalo na bakla ka, putang ina mo. Kung baba, <laughs> ako babae, tsaka ang tanda ko na. Sabi lang, sabi ng nanay ko, sabi niya, nagsalita yung nanay ko. Sabi niya, alam mo, Chininoy, Kahit pahigain mo yung lalaki mo sa pera, hindi ka mamahalin yan. Hindi ka mamahalin yan. Kasi may anak yan. No? Ako, O F W sa ibang bansa. No? Ah, meron akong asawang German. No? Ngayon nasa sitwasyon, ako yung lalaki mo at ikaw yung asawa kong German. Lahat ng luho ko, binibigay ng asawa ko. Lahat. Yun, binigyan tayo bahay. Kahit ano, negosyo, bigay. Kaya nakapag-aral ka rin pagdedentista, kahit may anak ako, binigay dahil mahal ako ng foreigner. Naintindihan mo? Ngayon, <clears throat> lahat ng lugar, pinapapili niya ako. Kung saan ko gusto pumunta. Paris, U S A, China, mag-tour sa buong mundo. Pero, wala akong gustong puntahan. Ayokong pumunta ng ibang bansa, ng Italy. Ang gusto kong puntahan, Pilipinas. Kasi nandun kayo. Alam mo, that, that moment, para akong binuhusan ng malamig na tubig. Oo nga no. Oo nga no. All, all this time. Ayun pala ang sagot. Huwag kang papatol sa may asawa. Kasi magulo. Iisipin niya pa rin ang anak niya. Iba ang pagmamahal ng magulang sa anak. Dapat maisip mo yan. That was the greatest lesson of my life. Sobra. Hindi yung bata ako, natutunan kong ganito, natutunan kong masama yan. Matanda na ako. Ang lesson ng buhay ko, huwag pumatol sa may asawa. Lalo pa't may anak. So, I created this video. Nag-live ako. Hindi para kumuha ng content, no? Kasi this is worth sharing. Worth sharing talaga. Hindi natin alam na may mga ganun palang dagok sa buhay natin bago tayo matuto. Kaya ngayon, naniniwala talaga ako. Mothers knows, mother knows best. Hindi ka pala talaga ipapahamak ng nanay mo. I really love my mom. Sobrang mahal ko talaga nanay ko. Kung kaya ko lang bawasan yung buhay ko ng sampung taon at ibigay sa kanya, gagawin ko. Nung ginawa niya sa akin yun, sobra.
Hindi ko nasabi sa kanya pero nasa isip ko, thank you ma. Natauhan ako sa ginawa, sa sinabi mo. Hindi pala ibang tao dapat mahalin ko. Andiyan pala, andiyan ka pala. So yun. Ano ba yan? Ba't tayo nag-iiyak? Guys, ah, ah, hanggang ngayon, no? Lahat ng pera ko binibigay ko sa nanay ko. Wala akong pera. Wala akong pera. Lahat binibigay ko sa nanay ko. Kikita ako sampung libo, bigay ko. Yun ang gusto ko sa nanay ko eh, magbilang na lang ng pera. Kasi iba yung ginawa niya sa akin. Between P J, dumating si P J sa buhay ko, yung asawa ko ngayon. Between P J at nanay ko, sinabi ko yan. Klinaro ko talaga kay P J. Kung darating man sa sitwasyon na mamimili ako, sa'yo o nanay ko, pasensya ka na, hindi kita pipiliin. Pipiliin ko pa din yung nanay ko, ha? Mahal kita, oo. Pero sana maintindihan mo na hindi ko pwede iwan nanay ko. Kaya andito ako eh. Wala ako sa asawa ko. I'm here. Kasi babantayan ko talaga mama ko. So, yun lang. Yun lang. Sana na may natutunan kayo sa... Ang daming beses ko na itong kwinento. Ang daming beses ko na itong sinabi sa live. Matagal lang nangyari. Pero every time na sasabihin ko, tagos talaga sa puso ko. Sobra. Kasi nabago ang buhay ko eh. Hindi pala dapat palibutan natin yung, yung sarili natin ng mga maling tao. Hindi tayo mag-grow. Diba? Dapat palibutan natin yung tao ng, dapat palibutan natin yung sarili natin ng mga taong mahal tayo. Yung mga taong nakikita yung importante, importansya natin, yung value natin. Hindi sa pagiging bakla, lalaki o babae. Mas mag-grow tayo doon. Don't surround yourself with fake people. Always surround yourself with people who see your true value and the people that love you truly. Yun lang. Maraming salamat. At sa lahat ng mga nanood, thank you. At tapos na yung live natin. Yun lang. Bye-bye.